Sa pangunguna ng Senior Communication students kasama ang iba't ibang kolehiyo, kabilang dito ang College of Arts and Sciences at College of Accountancy and Finance students, at sa pakikipagtulungan ng College of Arts and Sciences Student Council, The Naga Collegian at Central Student Government, muling nagsimula ang ikalawang season ng Tigers Talk noong ika-17 araw ng Mayo taong 2024 na ginanap sa ST Auditorium. Ang layunin ng programa ay bigyang diin ang gender development, digital tools for environmental advocacy, media and communication, at disaster risk reduction and management. Pinangunahan ang pagdalo ng Dean ng College of Arts and Sciences, Dr. Fausto Romero Jr. at Dean ng College of Accountancy and Finance, Dean Lawrence Aster Pellejera, kasama ang suporta ng Presidente ng Naga College Foundation Incorporated sa pagpapatupad ng kaganapan. Pinakatampok na kaganapan ay ang hanay ng mga tagapagsalitang nagbahagi ng kanilang kaalaman at kadalubhasaan sa iba't ibang larangan. Kabilang dito sina Professor Mercy P. Lontok, Mr. Joselito Ocol, Ms. Riza Mostar at Mr. Michael Angelo Navarra.
Yung pagtuturo kasi, ano siya eh, very crucial siya sa tuturuan mo at sa'yo na rin na magtuturo. Kailangan maiparating mo sa kanila ng tama yung mensahe mo. And aside from that, syempre ang dami ko ring ginajuggle na ibang responsibility. So, nagdalawang isip ako. Pero sabi ko nga, if this one time na makasama yung mga students ng NCF ay makaka-impart ako ng something really useful to them na magagamit nila sa pag-aaral nila, sa pagkatao nila, at sa paghanap ng purpose nila sa buhay, that will be an honor for me.
Manatiling nakatutok sa mga lehitimong social media accounts ng The Naga Collegian. Kathleen Faith Baliwag, TNC, para sa Malayang Pamamahayag.